Hello po mga kalaki, 2pm na po at halika na, iahatid ko na po sa inyo ang mga 4-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Pwede nyo po itong tayaan mga kalaki. Ito na po, umpisahan po natin sa Greece. 3172, Canada, 1185, Mexico, 9926, Australia, 2104, New Zealand, 6223, India, 8037, Philippines, 9162. Thailand 0325 Taiwan 5177 Malaysia 8633 Dubai 6467 Hong Kong 2209 Singapore 1418 China 2073 Texas 4 Israel 9526 Las Vegas 8147 Alaska 1155 Saudi, 8236 Japan, 9402 Italy, 2138 Germany, 5510 Korea, 3322 Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers po Ngayon pong 2pm, takbo na sa sukin yung outlet Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki At ngayon pong aking uh, uh, kaarawan na Abay, ano ba ang request mo? sa mga masasugid po maulang mga followers, eh, replyan ko po kayo.